Grabe lakas ng ulan, oh, sa Robinson. Grabe, bumuhos na yung ulan. Lakas ng hangin. Ayun, oh. Yung ambias ng ano eh, ng ulan eh. Ayun, oh, ayun, oh. Kitang-kita nyo guys, oh. Yung mga halaman, oh. Kawawa naman yung gwardiya, nababasa na, ayun, oh. Yung pahit ng hangin, oh. Ayan, ayan, oh. Basa na si kuya. Sobrang lakas bigla man po.
Oo, pasok na rin. Oh. Ano makita sa daan eh.
Kaya nga. Pag payong ang dala mo sa labas, pag payong po ang dala mo sa labas, nalipad ka na. <laughs> Sobrang lakas ng ano. Di nakita, oh.